Ilang tulog na lamang po, Valentine's Day na. Kumustahin natin ang presyuhan ng mga bulaklak sa Dangwa. At naroon pa rin po live si Athena Imperial. Athena!
Yes, Ivan, ako habang papalapit nga ang Valentine's Day ay tumataas ang presyo ng mga bulaklak dito sa Dangwa, no? Kanina yung mga binanggit natin ay 350 to 500 ang presyo ng mga ganitong bouquet. At dito naman sa pinuntahan nating flower shop kay Mang Jonald Mamawag. Hello po, good morning.
Morning, ma'am.
Meron sila ditong mga bouquet na kakaiba, unique, ano? Katulad nitong mga ganito na arm bouquet. Ayan, kung makikita ninyo, meron siyang stuffed toy. Yung mga ganito po, Mang Jonald, magkano po ito?
700.
700 pesos. So, pwede pong mamili ng kulay ng rosas.
Opo.
Opo, yung mga ganyan po, ilang rosas po yung kasama niya?
1 dozen.
1 dozen. So, ito, pwedeng ganito yung kulay, pwede ding pink, pwedeng mamili yung available na kulay ng stuffed toy. Pwede rin tayo, Ivan, na ganito, may kasamang isang dosenang rosas at isang dosenang tsokolate, yung Ferrero Rochers po. Magkano po yung ganito, sir?
1,000.
1,000. Pwede din pong mamili ng kulay ng roses.
Opo.
Ano po usually yung kasama ng roses? Kasi hindi naman pwedeng puro rosas lang, eh, no? Kailangan medyo lumaki siyang tingnan. Ano po yung sinasama natin?
Mga stromeria.
Astromeria.
Or statis, ganun.
Hindi na po magbabago ang presyo niyan pagdating ng Valentine's Day.
Ay, tataas pa rin yan.
Tataas pa rin yan.
Opo.
Pero sa ngayon, ito ay 1,000 pesos.
1,000 po.
Tapos Ivan, yung mga nagtitipid dyan ng ibibigay sa kanilang mga crush, lalo na sa mga estudyante, merong ganito. O, ayan. Ang tawag dito ay pocket bouquet.
Pocket bouquet.
Magkano naman po yung pocket bouquet?
150.
150. Ayan, mukha siyang corsage. <laughs> Binubulsa lang. Ibigay po natin sa mga crush natin. At hindi lang yan, meron din silang yung gawa naman sa sabon. Okay, ito yung mga first time na gawa sa sabon. Ayan. So pag pinagsama-sama, pwedeng ganito ang kanyang itsura. Ayan. Sir, paano to? Yung sabon, saan ginagamit? Hand soap, kahit saan.
Hands, body. Pwede rin sa
Body soap. O, yan. So yung petals po nung pulang mga rosas na yan ay gawa sa sabon. Magkano naman po ito, sir?
900.
900 pesos.
1,000.
One dozen na yon. Pwede din po yung mga tingi-tingi katulad nun. Na tigi-isa. Magkano naman po yung ganyan?
80 to 100.
80 to 100. Tapos sila na yung bahalang mag-arrange.
Meron na pa rin. Opo, opo.
Okay. At bukod dyan, Ivan, eto, meron silang pinakabago. Ito po ay yung mga rosas naman niya gawa sa underwear. Ayan. Lace underwear yan. Bali, ilan po ito? Ilang 1, 2, 3, 7 na underwear. Kasama ba yung ribbon? May ribbon kasi ito eh. Ayan. So, 7 lahat-lahat. Isang linggong pag-ibig po ito. Ayan. Magkano po yung ganito?
900.
100 pesos. Kakaiba siya. Ayan. So, ibibigay sa mga misis. Ito po yung itsura nung ano, nung tinanggal.
Tinanggal.
Ayan siya.
Tapos lalagyan siya ng underwear sa loob. Pwede pong mamili ng underwear. Kami, yung customer ang bibili, kunyari Victoria's Secret, tas kayo na lang.
Ah, opo.
<laughs> Pwede yung ganon.
<laughs>
Tapos pepresyohan nyo na lang po yung pag-arrange. Ganon. Okay, at yan muna ang pinakahuling balita mula rito sa Dangwa. Ivan!
Atina, payuhan mo nga yung mga kalalakihan nating nanonood. Ano ba yung pinaka nakakakilig? Anong klaseng mga bulaklak? Anong arrangement? Ilang piraso? Para magkaroon ng idea yung mga manonood natin, mga bibili ng bulaklak sa Valentine's Day.
Ako personally, gusto ko talaga ng roses, Ivan. Tapos gusto ko madami. Gusto ko mga 5 dosena. <laughs> Ganyan. Mataas ang standards ko.
High maintenance, ha?
Pero yung 1 dozen, okay na din. Tsaka gusto ko ng arm bouquet. Mas gusto ko yung arm bouquet kaysa sa round. Ayan. So ako kahit na hindi masyado sa tsokolate kasi medyo nakakataba siya. Mas nakakataba ng puso ang rosas kaysa sa pagbibigay ng tsokolate.
Okay. Yan. Oh.
Ayan. So may idea na ba kayo?
O, isa na lang.
Ivan, ikaw, sa tingin mo, anong dapat ibigay kay Mrs.
Isa na lang. How much,
ngayon?
naku, pag-iisipan ko pa mamaya, itatanong ko nga sa'yo eh. But how much should a guy be prepared to spend para sa isang medyo bongga na bulaklak sa Valentine's, Atina?
Magkano?
Magkano?
Magkano? Yung mga ganito kasi ay 350 sa ngayon.
Mm-hmm.
No? So pwedeng tumaas siya 500, 350 sa Valentine's Day. Asahan natin mga magkano na yan sa Valentine's Day. Mga 1,000 po eh, kasi talagang nagkakaubusan ng bulaklak sa mismong araw. Pero kung gusto niyong makatipid, ngayon pa lang, magbigay na kayo in advance sa inyong mga partner para hindi masyadong magastos sa Valentine's Day.
Okay.
Yung matitipid natin, pwede nating gastusing pang-date.
Ayan.
Ayan, Igan at Ivan.
Ay, salamat.
Okay, maraming salamat ha. Salamat sa tips.
Pero, salamat. Pero ngayon sa hirap na rin ng buhay. <laughs> Kung tatanungin niyo yung mga manliligaw kung bulaklak ba o tsokolate, maging practical po kayo.
Oh.
Hingin niyo sa boyfriend niyo bigas. Makikinabang pa yung pamilya. Kasi yung bulaklak,
Pangsaing.
Correct.
malalanta.
<laughs>
Ah.
Tsokolate, tataba kayo.
NFA rice ba yan, Igan?
Di ba? Bigas. Atina ha?
Ano, wala namang ka-sweetness-sweetness nun.
Napaka-romantic na.
Marami.
Napaka-romantic naman. Valentine's Day, bibig.
Gawin mong korting puso. Ala, marami naman. Kayo naman, be creative.
Pusong bigas.
Oh, pusong bigas.
Pusong bigas.
Maraming salamat, Athena Imperial.